Hi! So, andito po kami ngayon sa bukid. Yan. So, pinasyalan ulit po namin yung mga kaibigan namin na nagtanim po ng sibuyas noon. So, ito yung tinatanim nila noong, kailan na ulit sila nagtanim?
December.
December. So, yan. And ngayon, ang nakakagulat kasi ang lalaki na nila. So, ganito pala itsura ng ano, taniman ng sibuyas. So, yun. So, habang andito kami, syempre, ito ulit yung time natin para sumagot ng mga question. So, may nagtanong kasi kung magkano daw po ba yung maintenance ng asawa ko after ng kidney transplant. Tapos, kung ako din ba may maintenance, yung kumbaga ako bilang donor, eh meron bang maintenance. So, yung asawa ko po, so nag-start po siya nasa 50 to 60,000 yung maintenance po niya for 3 months. Tapos yung 4, 5, 6 bumababa na po. And ngayon po, as of now, na January, is umaabot na lang po siya ng 20 to 30,000. Yun po yung gamot na niya. Andun na din po yung gatas na iniinom niya. Tapos, yung ibang gamot pa po na rineseta sa kanya. And ako naman po bilang donor, ayan. So, wala po akong minimaintain na gamot. So, wala lang. As in, parang nung tinanggal lang yung kidney ko, tapos pinag-take lang po ako ng 7 days na antibiotic, pain reliever, ganyan. Actually, inayawan ko pa nga yung pain reliever. So, yun, wala akong minimaintain. As in, normal lang talaga siya. Basta ang advice lang po sa akin bilang isang donor is syempre, regular check-up every once a year. Tapos, water. Tapos, kailangan mag-healthy diet. So, yun. So, hindi ibig sabihin na yun, tapos na yung operasyon. Tapos, kailangan ko ulit kumain ng kung ano-ano. Kasi dati nga, mataas po yung sugar ko at saka yung cholesterol ko. So, ngayon po, more on kung ano yung kinakain ng asawa ko, kung ano yung diet niya, yun na din po yung diet ko. So, yun. Han, may dadagdag ka pa ba? Oo.
Wala na. Actually, namangha lang ako dito sa sibuyas.
<laughs> Oh, ang gaganda kasi talaga. So, we hope po nasagot namin yung tanong nyo. Yan. So, ang ganda kasi talaga dito. Tour lang namin kayo dito sa taniman ng sibuyas. So, ang dami. Grabe.
Yun, pakita mo sila.
Ganda. Yan. So, ito kasi gusto din naming magtanim noon. Pero, syempre, wala kaming idea. Tapos, wala kaming lupa na pagtatamnan. <laughs> Yun talaga yun. So, yan. Puntahan lang po namin yung mga kaibigan po namin. Kaganda. Ganito pala yung taniman ng sibuyas.
So, I hope nasagot mo namin yung tanong and yun lamang po for today. Thank you so much for watching. Bye-bye!